Tayo, go, go, go. Alis na tayo. Boss, habang dahan-dahan lang tayo magpapatakbo kasi nagkakape tayo. Pero konti lang ang tao ngayon dito mga boss. Oh. Umaga pa kasi. Dito tayo ngayon boss, ano, Divisoria. Recto, Divisoria. Pero konti pa lang yung tao. Ayan boss, oh. Kaya medyo maluwag pa. Pero mamaya nito, punong-puno na to. Yung Divisoria na to. Ayan oh, may buhat-buhat pa oh. Panglatag-latag nila yan dyan. Kaya lang, ang kukulit ng mga jeep. Ayan oh, hinaharangan ako. <laughs> Oh, grabe. Ayaw nilang huminto sa tabi. Diyan gusto nila sa gitna. Ito yung isa sa dahilan na magka-traffic eh. Yan. Grabe talaga, no? Kapag gusto mong makipagsiksikan. Mga boss.
Yung dala-dala ko ngayon, boss, ano to, ipapa-change oil ko to ngayon, yung L3. Kasi hindi na daw ito na change oil. Mag-iisang taon na. Sinundo ko kasi yung amo ko kanina. Hindi na ako nag-video nung sinundo ko siya kasi late na ako nagsundo. Ito yung Tutuban, boss, oh. Mga boss, yan yung Tutuban. Tahimik. Yan. Yan yung Tutuban Center. Kaya mamaya magpapa-change oil na ako. Papa-change oil ko itong dala kong L3, oh. Okay. Dito na tayo sa may Abad Santos, boss. Malikot na to masyadong camera mamaya. Yan. May ginagawa pa. Hindi na ako nakapagkape sa bahay kanina kasi tanghali na ako nagising. Ayan, mamaya na lang, boss. Nandito lang muna, boss, ha.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.